Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, Ate Stella, kung anong mga posisyon para sa may kaliitan na titi. Sana mapansin niyo po ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung ano ba raw mga posisyon para sa may kaliitan na manoy. So guys, ayon sa aking nakuhang impormasyon, may ilang anggulo sa pagtatalik na maaaring magbigay ng impresyon na mas malaki ang iyong ari dahil sa mas malalim na pagpasok sa bulaklak ng isang babae. So narito ang ilang mga posisyon na maaaring makatulong sa iyong problema. So guys, number one, ang doggy style, dog style na tinatawag o yung style ng aso. Sa anggulong ito, nakatuwad ang babae habang nakapasok mula sa likod ang lalaki. Dahil sa anggulo ng pagpasok ni Manoy, maaaring maramdaman ng babae na malaki ang ari ng lalaki dahil sa lalim ng pasok at medyo naiipit po ito dahil yung dalawang paa niya, yung binti niya, ay pwede niyang i- iisahin at naiipit po yun. Kaya ang pakiramdam ng isang babae, malaki po ang ari ng isang lalaki. At para na rin sa lalaki dahil masikip, ito rin ay nagbibigay ng isang impresyon na mas malaki ang kanyang batuta. So yan po yung number one, ang uh, patuwad o asong style. Yun ba yun sa Tagalog? Number two, woman on top naman ito. Ano ba ito? Yung babae ang nasa itaas ng lalaki. Sa anggulong ito, ang babae ay nasa ibabaw at siya ang kumukontrol sa bilis at lalim ng, ng penetrasyon o pagpasok. Kaya maaring magdulot ng impresyon na mas malaki si Manoy para sa babae at para na rin sa lalaki. So ang ibig sabihin, dahil ang babae ang kumukontrol sa itaas, mas ano, nararamdaman niya dahil alam niya kung paanong palalimin, ipalalim niya, no, ipababaw ba niya, o anong gawin niya, siya po ang nakakaalam. O kahit paipitin niya, ang babae ang nakakaalam dahil siya po ang nakakakontrol sa labanan. At doon din ang isang lalaki rin, maramdaman niya rin ang laki ng kanyang ari. Ayon ito po sa aking mga nasaliksik lamang na mga impormasyon. At hindi po ibig sabihin na lahat ng mga tinatalakay ko ay ito po'y aking karanasan. Hindi po. Meron po akong karanasan din sa mga iba kong mga mga tinatalakay, pero hindi po lahat. Hindi po lahat. So, yan po yung number two, woman on top. Sa ibabaw ang babae, sa ibaba ang lalaki, no? At ang number three naman, missionary. So, ano ba ang missionary? Ito yung isang traditional na position, ano, na mulat sa pole. Ang lalaki naman ang nasa ibabaw. Kung itataas ng babae ang kanyang mga binti sa balikat ng lalaki. So, ang ibig sabihin, habang nakahiga ang babae, nasa ibabaw ang lalaki, yung uh, nakaluhod ang lalaki, tapos yung dalawang binti ng babae ilalagay dito sa lalaki. So, pag ilalagay dito ang dalawang binti na, natural, magaganon yung ano niya, iipitin niya yon. So, ang ibig sabihin. At ito'y nagbibigay ito ng mas masikip na pakiramdam sa babae at nagbigay ng impresyon na dahil sa malalim ng pagpasok ni Junjun. So, ang ibig sabihin, pareho po silang makaramdam ng kasikipan at ramdam ng babae na malaki si Manoy kahit medyo may kaliitan. At si uh, ang lalaki naman makaramdam din na ang kanyang sandata kahit maliit, maramdaman niya kapag sumikip, malaki na rin sa kanyang pakiramdam. So, yan po ang number three, ang missionary. At ang number four naman, yung side lying naman ito. Ano ba ito? Sa posisyong ito, parehong nakatagilid ang lalaki at babae. Nakatagilid silang pareho, no? Doon sila nakaharap silang dalawa. Bagaman hindi kasing intense ng ibang posisyon, ang side lying ay maaaring magbigay ng malapit na sensasyon, lalo na sa mga magkapareha na mas gusto ang mabagal at intimate na ritmo. So, ang ibig sabihin, nakatagilid kayong dalawa. So, alam na alam nyo kung paano, kung bagalan niyo man, kung ano man ang ritmo na gusto niyo. At ito po ay napaka-intimate po. So, yan po yung tinatawag na side lying, no? Ano, nakatagilid kayong dalawa. Kaya yan po yung number four. At ang number five naman natin ay yung standing position naman ito. Hindi ko lang alam kung ginagawa ba ito. Pero ito po yung aking nasaliksik, no? So, sa standing position naman, sa ganitong anggulo, ang lalaki ay nakatayo at pinasok ang babae na nakatayo rin at naka, o naka-squat ang babae, no? Kasi pwede rin nakaganon na standing position tapos nasa likuran yung lalaki o kahit ba nasa harapan. So, yan po yung uh, <clears throat> nagbibigay rin ito ng isang napaka-unique na anggulo ng penetrasyon dahil sa mas malalim na pakiramdam ng babae. So, ma malalim din ito ang marating ni Manoy, kaya ramdam na ramdam din ng babae ang kalakihan ng ari ng isang lalaki. So, ito po yung uh, tinatawag na standing position na anggulo. So, yan po yung limang mga, uh, mga posisyon na makakatulong doon sa ating nagtanong at doon na rin para sa mga uh, iba pa na gustong palakihin do, yung mga yung mga saging nila na medyo may kaliitan. Dahil alam naman natin ang saging ng mga nasa, nasa Asia, no? Ay hindi po talaga kasing laki na doon sa mga ibang ikukumpara. So medyo meron din tayong may kaliitan, no? Hindi naman as in maliit talaga, may kaliitan. Kaya yan po yung mga limang binabanggit ko kanina, no, na pwede pong anuhan ninyo, yung basihan ito, subukan po ninyo at uh, magugustuhan po ito ng mga kababaihan. Dahil yun na nga, dahil na, masikip, malalim ang dating, so tsak, wala nang masasabi ang babae kahit medyo may kaliitan ang inyong sandata. So, at paalala lang, ang kasiyahan at satisfaction ng magkapareha ay hindi lamang nakadepende sa laki o posisyon, kundi ang emotional na koneksyon at mutual na pagmamahalan ay kailangan ng bawat relasyon. So, ang ibig sabihin, kahit man maliit yan, malaki man yan, pero walang pagmamahalan, maliit man yan, pero nagmamahalan kayo at malakas ang inyong emotional connection, makakaraos na makakaraos pa rin kayong dalawa, pati ang babae. So, ang pinaka-the best ang inyong performance. Yun lang po ang aking masasabi at wala na. Maraming salamat sa inyong lahat at sa muli ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!